Nasa Quezon na naman tayo! Quezon Province! Ganda ng bundok mga ka-chubs, oh.
Let's go! Linaw mga ka-chubs, oh. Arkilado namin to! Wala ibang tao kundi kami lang!
Hi, guys!
Ganda mga ka-chubs dito sa kuweba, oh. You know mga ka-chubs, so good morning. Umagang kay ganda mga ka-chubs. Ito ang bubungad sa'yo sa umaga mga ka-chubs. Tunog ng alon. Alon ng dagat. Medyo makulimlim. Wala yung araw mga ka-chubs. Yung tent pala namin eto. Oh, gising na si Bashing. Morning Bashing. Yun ang tent namin. Ang aming mga tent. Ito kila Kuya. Ito kila Adel. Doon sa amin. Nagpakibag kasama kami kay Kuya Jonas. Yung lamesa namin na yun. Medyo inulan kami kagabi. Mga alauna yata, alas dos. Umuulan mga ka-chubs. Kaya yun. Nagising kami mga ka-chubs. Tingnan mo naman yung dagat mga ka-chubs. Oh. Si Adel oh. Adel, morning. Mamaya baka mag-island hopping kami mga, mga ka-chubs. Siguro mga alas otso or seven. Ito, ang ganda oh mga ka-chubs oh. Wow, nakakamiss ang tunog ng dagat or yung alon mga ka-chubs. Siguro ga-almusal kami. Tapos mamaya eh pagkatapos din uwi din kami ng lunch mga ka-chubs. Abutin kami ng lunch tapos uwi rin agad sa Laguna. Mas paking o gising na King. Morning. Sila Kuya Jonas tulog pa. Pati si Aya. Ah, magkakape na kami nila Bossing. No. May dala tayong kapihan. Let's go. Almusal lang kami mga chubs. You know mga chubs, oh. Tara sa Paking. Eh, oh. Yung kahapon na ano. Ano mga chubs, oh. Let's go. Pupunta tayo ng island hopping mga ka-chubs. Let's go. Ayan oh. Si Ate Impay.
Uy, naulan? Ay, ayos, oh, naulan, oh. Aha, mga ka-chubs. Let's go, sakay na tayo. Yun o, mga ka-chubs, oh. Woo! Let's go! Island hopping! Punta tayo sa Kwebang Lagpas. Uh, hey, smile! Pauwi na tayo ng Laguna. Ito ang ating service. Linaw mga ka-chubs, oh. Wow, linaw. Dito na tayo. Doon yata yung kuweba mga ka-chubs, oh. Banda doon. Pero linaw na ito. Linaw ng tubig, oh. Grabe. You know, dito na tayo mga ka-chubs, oh.
Yo, yo, yo!
Kuwebang ano to? Kuwebang Lagpas.
Lampas. Lampas.
Lampas. Kuwebang Lampas. Yan, sabi.
Kuya, safety mo nga yung jacket.
Jacket or bag?
Ay, bag.
Yun, oh, mga ka-chubs, oh. Pakingkoy! Linaw! <laughs> Linaw mga ka-chubs. Ayos mga ka-chubs, oh. Linaw mga ka-chubs. Kuwebang Lagpas mga ka-chubs. Ba, ayos to. May mga asin mga ka-chubs, oh. So, so, ibig sabihin, sobrang tagal na rin ito. Ito.
Kaasin na siya. Mga crystal, hindi ko alam tawag dito, crystal yata tawag. Malalim. Yun, Adele, oh. Lupit ni Adele! Sarap po mga chubs. Malinaw dito kaysa dun sa resort na inano namin. Pinuntahan kanina. Haha, mga ka-chubs! Woohoo! Malalim dyan, oy! Hi, Chubs! Nakahiga ako. Woo, solo namin! Woo! Woo! Kami lang nandito! Woo! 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 Arkilado namin itong kuweba! Arkilado namin to! Wala ibang tao kundi kami lang!
Hi, guys! <laughs> Andito kami ngayon sa Kwebang Lampas. Bakit tinawag na Kwebang Lampas, guys? Kasi tingnan nyo. Ah! Tapos andun ang pinakabutas na may lusot siya doon. Eto, entrance, exit.
Linaw ng tubig. Uwi na kami. Tara na. Gutom na ako. Balik na kami doon sa resort. Let's go! Yun na mga ka-chubs, pack up na kami. Pauwi na kami ng Laguna. Sila kuya naliligo, ako nakaligo na, magbibihis na lang. Yeah. Yan. Ayusin na lang namin to kasi narent lang namin to dito sa resort. Yung pwesto namin malaki din. Tapos tabi ng dagat. Yan no. Pack up lang kami tapos uwi na mga ka-chubs. Let's go!
Left eh.
Let's go guys! Uwi na kami mga ka-chubs! Biyahe na kami ng San Pedro, Laguna!
Saan tayo?
Kaliwa, kanan.
Let's go!
Kaliwa pala, tama, kanan.
Kanan, kanan! Kumaliwa tayo ah.
Pero sarado na.
Kumaliwa tayo.
Ewan, ba't sarado siya?
Uwi na
Let's go!
Salamat po.
Nakasarado.
May bayad daw dyan.
Thank you po!
May bayad daw dyan kanina.
Oo.
Yung mga nag, yung mga rider na ano, parang twenty pesos.
Ah.
Hindi natin inabot.
Parang
Ah, tsaka hapon na tayo dumating eh, kahapon eh.
Sila kanina eh. Oo.
Oo.
Ano na yata, five thirty or magsi six na ata eh.
Ay, kaya pala may gano'n, no?
Ah.
Oo.
Swerte pala tayo dyan.
Tama. Papagas ako ha, papagas ako.
three fifty pa naman daw yun.
<laughs>
Ilang bar na lang sa'yo, Bibin?
Trip pa naman, pero abot pa to. Oo.
Hanggang Calauan pa yan.
<laughs> Basta i-ano, isakay.
With river pa, pero blue pa rin bibinahan natin.
Hindi na, wala tayong bulong ano eh. Pula na lang.
Sakto yan sa Calauan, one bar.
Ah, ayaw mo pang sabaw na. Pwede maghalo pa na. Pero pwede.
Pwede naman yun. Basta konti na lang.
Oo.
Ah, onti na lang. Five na lang.
Kasi pag galing ka namang red, magbubulo ka, ganun din naman yung ano eh.
Oo.
Bar.
Yun o mga chubs, oh, sulit naman yung aming biyahe mga ka-chubs. Kahit may mga aberya tayong na uh, naharap. Pero tuloy pa rin yung gala natin. Yes sir. Ganda oh. Ganda ng bundok.
Uy, ganda nun, oh. May
Saan dyan? Saan?
Tayo kanina, ayun.
Wow!
Yun.
Oo, nandun
Ah, ayun, oh.
Wow!
Ito pala nakikita natin, no?
Oh.
Ganda oh, mga ka-chubs oh.
Ayun, nandun tayo. Sa kuwebang, ano.
Oh, pababa, oh.
Woo! Ayun oh, ayun oh, ang kanina. Doon tayo galing mga ka-chubs oh.
Ah, ayan, oh.
Ayun oh, doon tayo galing oh.
Tandaan.
Uy,
Woo! Yung nagbangka kami mga ka-chubs, mga nagbangka tayo.
taas. Hindi namin napansin.
Kahapon.
Oo.
Pansin.
Hindi natin napansin sa taas natin kahapon, no?
Oo nga.
Tapos natin, tingnan mo naman oh. Pambira, ang ano pala na ito, Tirek.
Kaya nga eh.
<laughs> Ay, joke yan. Woo!
Kala na.
Ah.
Ito pala yung dagat na nakikita natin. Dapat dito na lang tayo.
Hmm. Hindi ko rin alam, ano.
Let's go.
Nakatalikod kasi tayo kanina, ayo.
O, dapat dito na lang tayo.
Libre pa, ano?
Oo nga.
Ayun, ayun.
Sorry.
Pero iba, iba yung amoy dito eh.
Ito yung nakita natin kanina. <laughs>
Ay, iba ako, grabe.
Pero ano rin, no, buhangin din dito, no?
Oh, wow.
Hanap yung hams dito, malalaking ano eh, no?
Ito yung tinatanong ko sa kabila, no?
Mm.
Ito yung nasa ano tayo.
Oo, yung sabi natin.
Yan yung dinaanan natin.
Oo.
Oo.
Sabi mo, yun yung sinilip nila yung Jenny.
Oo.
Iba.
Let's go.
At least hindi recommended ang Jenny.
Oo nga. <laughs> Ayun nga mga chubs. Nakita namin sa YouTube, sa Facebook yung Jenny. Medyo uh, dismaya kami sa ano, sa personal mga ka-chubs. Alam nyo naman, lagi tayong dapat tapat lang sa review pag mga napupuntahan natin. Medyo hindi kami ano, hindi kami satisfied doon sa ano, sa Jenny.
Mabasa.
Oo, kaya yun. Lumipat kami ng ibang resort.
Lumipat kami.
Doon kami sa Isla Chica. Sold na sold mga ka-chub. Ayan o, Isla Chica.
Yung pala nag, ano, nagke-cave, ah, nagke-cave yung nag-ano, Kuwebang Lagpas. Isla Chica sila dinadala.
Oo.
Oo.
Nakita ko yung mga, ano eh, mga post. Ang stay in pa rin nila Isla Chica.
Sa Chica pa rin.
Mm-mm.
Tapos, boat ride papunta na Kuwebang Lagpas.
Ah, ganun pa rin talaga ano.
Pero dati raw yung ano daw, yung pwesto ng Kwebang Lampas doon,
Oo.
pwede raw doon mag-tent.
Ah, nawala na, natuyo.
Parang nagka, parang nagka-problema yata sa may-ari.
<laughs> Ah, kaya pala.
Private na lang siya.
Baka yung sarado pa, oo.
Oh.
At private na lang.
Ting buhangin.
Let's go! Uwian na mga chubs!
Team, team, patati.